O, ito po. Parami ng parami ang haharaping kaso nitong si Pastor Quiboloy. Pahirap ng pahirap ang kanyang sitwasyon. Eh, kahapon po sa Senado, pinirmahan na yung kanyang arrest order, yung for contempt dahil hindi niya pagsipot sa Senado o sa Kongreso ay lalabas na rin. O bukod dyan ay meron na pong kaso sa korte, okay? Uh, nireport po ng D O J kasi yun ang sinasabi ng kanyang mga defenders. O bakit sa Senado, bakit sa Kongreso? Doon tayo sa korte, doon, doon tayo magharap. O yan. Be careful what you wish for <laughs> kasi ito na nga. Okay? Uh, D O J has already filed a qualified human trafficking case against Pastor Quiboloy. No bail was recommended for his temporary liberty. Yan. So, Assistant Secretary Jose Dominic Clavano confirmed Tuesday that the qualified human trafficking case was filed Monday before a Pasig City Court. Okay? So, meron siyang mabigat na haharapin dito sa Pasig kasi ang mangyayari, nag-file sila kapag nahanapan ng probable cause ng piskal yung pong kaso laban kay Quiboloy at uh, uh, the way things are <laughs> going, mukhang dyan po papunta. Okay? Siya po ay lalabasan ng search warrant, aarestuhin, at habang dinidinig yung kanyang kaso, kung aabutin niya ng dalawang taon, ng tatlong taon, siya po ay hindi pwedeng magpiyansa. Siya po ay nakapiit sa kulungan at uh, so napakahirap po ng kanyang mga <laughs> harapin. Kaya mukhang hindi na talaga magpapakita itong si Pastor, mukhang magtatago na. O pero yun na nga po, eh, sasabi nga niya, ba't hindi na lang sa korte mag-file? O yan, sa korte mag-file. Ang tanong, haharapin ba niya yung pong kanyang mga kaso sa korte? Kasi ito, non-bailable. Okay? So bukod dyan sa Pasig, um, meron pang uh, another case sa Davao naman. Okay? So dinagdag pa niya, uh, case for violation of Republic Act seven six ten, uh, Anti-Child Abuse Law, specifically the provision on abuse of minors and maltreatment, was filed before the Davao Court last week naman. So aside from Quiboloy, yung kanyang mga associates, ito sila Jackie Lee, Crescente at Pauline, uh, Jackie Lee Roy, Crescente, Pauline at Ingrid Canada, Sylvia Camanes were also named in the charge sheet of both cases. For the case in Davao, prosecutors recommend a bail of one hundred eighty thousand for the sexual assault, eighty thousand for maltreatment. So barya lang yan. Okay? So yung sa Davao, pwede siyang magpiyansa, pwede siyang mag-bail doon. So medyo ano, mas madali yung kanyang haharapin doon. Okay?
The cases were filed in court after the D O J granted the petition for review seeking a reversal of the dismissal of cases against Quiboloy. O, yan. Um, the complainant was a former member of uh, Davao-based K J C who claimed she was sexually abused in twenty fourteen when she was seventeen. Yan. The victim filed a petition for review before the Office of the Justice Secretary seeking a reversal of the decision of the Davao City Prosecutor's Office. So, Quiboloy denied the allegations of rape and other illegal activities. Okay, so, nakita kasi ng D O J, matagal tinutulugan yung mga kasong ito, nakabinbin lang dun sa mga files nila. So, kinausap nila yung mga nagrereklamo, ano, gusto nyo pa rin ba? Gusto nyo bang ituloy? At iyon na nga, itutuloy na nga. Okay, so, yan ang malaking problema. Okay, so, yung sa Senado, sa Kongreso, eh, kung magpakita lang naman siya dyan, okay na, di ba? Wala na yung contempt na, na order. Kaso ito, eh, mahirap pong takasan, mahirap takbuhan, lalo na kung mahanapan ng probable cause ng korte. Ito pong si Quiboloy na, na doon po sa mga krimen na, na hinain laban sa kanya. So, yan pa lang yung problema niya sa Pilipinas. Iba pa po yung mga kaso sa Amerika. Iba pa yung extradition. So, yun, mas mabigat din yun. Kasi yun, talagang itatapon talaga siya doon sa Amerika. Ibibigay siya doon sa Amerika. Doon siya itatry for his crimes at pwedeng doon siya makulong at, uh, di ba? Eh, kung sa Pilipinas, medyo ano pa, medyo maluwag-luwag pa, medyo nakita niyo naman sa mga, sa mga kulungan natin minsan, di ba? Merong mga, mga special treatment pa sa mga high profile na mga detainees. Eh, sa Amerika, wala pong ganyan, di ba? Talagang, talagang ang hirap na, ma-, na makulong at makasuhan sa Amerika. So, yun ang problema ang kinakaharap po ni Quiboloy at uh, tingnan po natin kung hanggang saan kaya nung kanyang mga defenders, di ba? Kaya pa ba? <laughs> Kaya pa ba? Kasi po talagang hindi matatapos ito. Yun naman po sinasabi natin. Pwede silang magngangawa, pwede silang magreklamo uh, ng reklamo, pwede silang mag, uh, awayin nila lahat and uh, magrally sila araw-araw, pero that doesn't change the fact na ito pong mga kaso, ito pong mga arrest orders will happen. Eh, sa ayaw nila sa gusto, no amount of public pressure uh, will be will be enough para po may akala kasi nila siguro mabubuli nila yung pong mga <laughs> kung sino man ang, ang kailangang ibuli dyan, na hindi, meron kaming ano, D D S, malakas kami, babash namin kayo sa social media, pakialam nung mga nung mga <laughs> korte at nung mga ano, i-bash nyo sila sa social media. Wala po. Kahit anong gawin nyo, matutuloy po itong kaso at kailangan niyang harapin. At uh, yun nga, kung ayaw niyang harapin, siya po ay magiging fugitive and magtatago for the next how long, di ba? At syempre, bukod dyan, yung kanyang mga properties, pagdating po sa A M L A C, pagdating po sa money laundering, ay uh, magiging target na rin.
So yan po ang magiging mabigat na laban at uh, ang masama niya, nakakaapekto po doon sa mga kaalyado nilang politiko. Sa totoo lang, nagmamarka eh. So baka nga yung mga kaalyado ni Quiboloy na tumatakbo next year ay uh, malasin pa at malaglag pa. So yun po ang uh, yun po ang problema nila diyan. So patong-patong na problema and they're fighting back. Nakita ko naman eh, talagang palaban. Yung mga vloggers nila palaban, kaso hanggang saan? Kaya mararamdaman nila na may hangganan, di ba? Kaya pwede ka mag-vlog na mag-vlog, but at the end of the day, yung gob- yung gobyerno yung masusunod. Yung batas yung masusunod. And kailangan harapin yung mga krimen at doon mo ipapatunayan kung ikaw ay guilty o hindi. Okay? Hindi natin sinasabi kung guilty o hindi. O pero kailangan harapin ito uh, dahil meron tayong uh, batas na kailangan sundin. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Mamaya mag-live tayo. Bye-bye guys.